Ko, pag-ingatan po natin, huwag tayo basta-basta kaagad maniniwala.
Kagaya ng inaasahan ng lahat ay sinasabi ngayon ni Secretary Abalos na fake news ang dokumentong inilabas ni Maharlika na kung saan makikita ang pangalan ni Pangulong Marcos Junior na umano'y sangkot sa illegal na droga at target ng isang operation ng P D E A. Kaya dapat umano ay hindi maniniwala ang taong bayan sa mga ganitong uh, pakulo. Inilabas nga ng uh, P D E A na umano ito ay A I-generated na report at wala umanong sa kanilang lag ang sinasabing uh, dokumento na inilabas ni Maharlika. Siyempre, kagaya ng inaasahan dahil under sila sa Office of the President, talagang hindi pwede ilalaglag nila ang kanilang amo. Kaya ang challenge ng taong bayan, kung talagang hindi totoo at fake news itong vlogger na si Maharlika, kasuhan itong si Maharlika o kaya magpatawag ng Senate Inquiry o House of Representative Inquiry at isama itong si Maharlika pati na rin ang P D E A na nagpalabas nitong report, ang uh, pumirma nitong full, uh, operation ng P D E A para malaman kung totoo.
Well, ganito lang, huwag naman tayo maniniwala sa mga fake news, no? No less than P D E A nagsabi na hindi totoo ito. Eh, kung minsan, it's so unfair eh. Alam mo, right now, ang daming lumalabas, no? Kaya nga, ito lang sa amin sa cyber...
Kahit nga raw siya ay biktima ng fake news dahil minsan na rin siyang nadali ng identity theft.
Kaya nga, ito lang sa amin sa cybercrime. Ako mismo, nagdemanda ako eh. Nagdemanda ako sa Pangasinan sa mga gumagamit ng, ng pangalan ko, ng boses ko.
Alam natin mga kababayan, itong, siyempre hindi niya pwede ikumpara ang sinasabi niyang biktima siya umano ng identity theft uh, dahil ang usapan uh, kay Pangulong Marcos ay droga, which is ang Pangulo po natin ang uh, manager uh, ng ating uh, bansa, yung uh, nagmamanage ng ating ekonomiya. Ngayon mga kababayan po natin, kung may mga ganitong allegation kay uh, Pangulong Marcos, eh posible kasi makakaapekto umano ito sa kanyang mga desisyon. Kaya ang hiling ng taong bayan para tapos na, uh, matapos na ang mga allegation na ito at talagang hindi totoo itong mga allegation sa kanya, dapat ay magpa-drug test na siya. So ito talaga ang challenge ng taong bayan. So kagaya ng challenge ni dating Pangulong Digong, magpa-drug test itong si P B B M para tapos na at magkaalaman kung uh, positibo nga ba siya o hindi. Ganun lang din eh. Ah, at uh, dapat buhok umano para talagang uh, hindi mai-deny at hindi madaya ang resulta.
It's uh, identity theft. Uh, ang kaso pa nito ay hindi lamang identity theft, no, pati pati estafa pa dahil ang dami niyang hiningan. So yun ang mga sinasabi ko. Pag-ingatan po natin, huwag tayo basta-basta kaagad maniniwala.
Yun nga po mga kababayan po natin, hindi daw tayo basta-basta maniniwala. Tama naman yan. Kahit ako, hindi naman ako basta-basta naniniwala sa mga allegation nito ni Maharlika. Maraming allegation si Maharlika, ngunit ang iba ay nagkatotoo nga mga kababayan po natin.
Kaya may mga instances na naniniwala po tayo sa mga pasabog ni Maharlika. Ngunit itong napakatinding pasabog para sa isang presidente ng ating bansa, ang kailangan po natin ay legit na kasagutan. Ano? Magpa-drug test ang ating Pangulo para ang taong bayan ay maniniwala na hindi ito totoo at fake news lamang ito at bumalik na ang tiwala ng mga Pilipino sa ating Pangulo. Hindi pwede yung sabihin lang ng P D E A, sabihin ng D I L G Secretary Abalos na fake news ito, hindi totoo. Kailangan ang tamang kasagutan. Kayo po mga kababayan po natin, pabor po ba kayo ah, na magpa-drug test ang ating Pangulo? At naniniwala ba kayo na posibleng totoo itong pasabog ni Maharlika? Ah, ano po ang inyong komento mga kababayan? Komento po sa ating comment section. Maraming salamat.